Si tinanong mo si Carla tungkol sa buhay niya 2 taon na ang nakalipas, tiyak natatawa siya at sasabihing walang ganito mangyayari. Pero heto siya ngayon, sa isang maliit na bayan sa probinsya ng Batangas, ang buhay niya ay isang pelikula na puno ng misteryo at kakaibang pangyayari. Si Carla, 32 anyos, ay isang simpleng babae na nagtatrabaho bilang bookkeeper sa isang maliit na opisina sa bayan ng Lipa. Ang araw-araw niyang buhay ay paulit-ulit, trabaho, pagkain sa bahay, at minsang salo-salo tuwing linggo kasama ang pamilya. May asawa siya na si JV, sila ay kasal na halos 7 taon. Maayos ang kanilang pagsasama, walang sigawan, pero parang natutulog ang apoy sa kanilang relasyon. Magkadikit ang kama nila pero likod ang likod ang kanilang posisyon tuwing gabi. Ang usapan nila ay tungkol lang sa mga pang-araw-araw na bagay, gaya ng pamimili sa palengke, pero wala nang mas malalim na pag-uusap na may halong damdamin, hanggang dumating si Bruno, isang malaking alagang aso na German Shepherd, na biglang pumasok sa kanilang buhay. Isang hapon, umuwi si JV dala-dala ang munting si Bruno, isang kuting pa lamang noon na parang bagong miyembro ng pamilya. Hindi ito napag-usapan kay Carla, pero nakita niya ang ngiti sa mukha ng asawa niya, parang bata na nakatanggap ng bagong laruan. "Ipakilala ko sa'yo si Bruno," sabi ni JV habang pinapakita ang aso. Hindi naman masyadong natuwa si Carla. "Asong yan? Sus, ang dami pang gagawin," ang naiisip niya. Pero napigilan niya ang sarili at tiningnan na lang ang maliit na aso na pabulong-pabulong na naglalakad sa sahig ng kanilang bahay. Makinis ang balahibo niya, itim na parang gabi, at may matalim na titig na para bang may sinasabi. Sa mga sumunod na linggo, si JV ay naging mas abala sa pag-aalaga kay Bruno. Binigyan niya ito ng mga mamahaling laruan, nilalakad araw-araw, at tinuturuan ng mga utos. Minsan, tinitingnan si Carla ni JV na may ngiting matagal na niyang hindi na ipapakita sa kanya, pero para kay Bruno, hindi sa kanya. Unti-unting lumayo si JV, natutulog pa siya sa sofa kasama ang aso, sinasabi na bata pa si Bruno, kaya kailangan ng kasama. Sa hapagkainan, paulit-ulit lang ang usapan tungkol sa aso. "Alam mo ba, marunong na siyang stay. Genius talaga si Bruno," sabi ni JV na para bang ipinagmamalaki ang aso na parang anak. Si Carla, pilit na nakikinig pero pakiramdam niya ay may pader na unti-unting tumataas sa pagitan nila. Isang gabi, habang kumakain, sinabi ni JV ng seryoso, "Dapat mas maglaan ka ng oras kay Bruno. Kailangan ka niya." May bigat ang mga salita kahit na aso lang naman ito. Hindi lang siya basta-basta alaga. Siya ay parte ng pamilya. Hindi maalis sa isip ni Carla ang mga katagang iyon.
Mabilis niyang napansin ang kakaibang tingin ni Bruno sa kanya, hindi katulad ng ibang aso. Parang may malalim na katalinuhan ang mga mata ni Bruno, at parang binabantayan siya ng aso sa bawat galaw niya sa bahay. Isang hapon, nakaupo si Carla sa balkonahe, suot ang paborito niyang pulang sandalyas na dati ay hinahangaan ni JV. Biglang lumapit si Bruno at umupo sa malapit. Napatingin siya sa mga mata ng aso at naramdaman ang kakaibang init sa kanyang katawan. Nang tumayo siya, ipinilit niyang sabihin sa sarili, "Aso lang yan," pero hindi niya mapigilan ang mabilis na pagtibok ng kanyang puso. Nilalakad na nila ang kanilang buhay sa gitna ng kakaibang tensyon. At hindi niya alam kung hanggang saan aabot ang kwento ng aso na ito sa buhay nila. Ngunit isang gabi, narinig ni Carla si JV na bumubulong mula sa sala, nagsisimula na siya. Hindi niya alam kung sino ang tinutukoy, si Bruno ba o siya. At sa muling paggising niya kinabukasan, may kakaibang pakiramdam siya na parang nagsimula na ang isang paglalakbay na hindi niya inaasahan. Hanggang dito muna ang kwento ni Carla at ni Bruno. Ngunit may lihim na nagkukubli sa likod ng mga matang iyon, isang lihim na naghihintay na mabunyag sa mga susunod na araw. Sa paglipas ng mga araw, unti-unting nagbago ang ihip ng hangin sa bahay ni Carla sa Lipa. Minsan ay napapansin niyang nakatingin si Bruno sa kanya ng matagal, parang may gustong sabihin ngunit hindi magawa. Si JV naman, tila nabubuhay muli ang sigla, ngunit ang siglang iyon ay may halong misteryo at kakaibang init na pumapalibot sa kanya. Isang hapon, habang nakaupo si Carla sa sala, nakasuot ng manipis na puting blouse na bahagyang nakabukas sa ilalim ng dibdib, at isang maong na palda na hanggang tuhod, napansin niya si Bruno na tahimik na nakahiga sa tabi ng sofa. Ang aso ay may makintab na itim na balahibo, at ang mga mata nito ay nakatutok sa kanya ng mailalim na parang sinusubok ang bawat kilos niya. Pinisil niya ang tasa ng kape, habang ang pulang lipstick niya ay bahagyang kumikislap sa liwanag ng hapon. Bigla, lumapit si JV mula sa kusina, suot ang simpleng itim na polo at maong na pantalon. "Subukan mo nga siyang haplusin, Car," sabi niya na may kakaibang tinig, parang may tinatagong lihim. "Hindi mo pa mararamdaman ang tunay na koneksyon ninyo," napailing si Carla. "Aso lang yan, JV. Hindi ko alam kung bakit mo ginagawa to," ngunit hindi niya maiwasang sundan ang payo ng asawa. Dahan-dahan niyang inilapit ang kamay sa ulo ni Bruno, at nang mahaplos niya ang balahibo nito, isang mainit na alon ang dumaloy sa kanyang katawan. Hindi pisikal na init, kundi isang kakaibang sensasyon na halos magpahaplos ng kaluluwa. Napatingin siya sa aso, at sa mga mata nito, may tila pag-unawa at pagtanggap, parang may gusto siyang sabihin, napabulong siya. Maya-maya, si JV ay lumapit at niyakap siya mula sa likod. Ang mga kamay niya ay marahang dumulas sa kanyang balikat. "Nagsisimula ka nang maintindihan, Car. Hindi lang basta si Bruno ang kasama natin. May mas malalim na ugnayan tayo," napakunot ang noo ni Carla.
Ano ba talaga ang nangyayari sa atin? Parang naglalaro tayo sa apoy." Ngunit sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, hindi niya mapigilang makaramdam ng kakaibang pang-akit sa piling ng aso at ng asawa niya. Na tila ba sila ay nagiging isang kakaibang pamilya na may lihim na hindi niya maintindihan. Isang gabi, habang nakasuot siya ng maikling itim na damit na may mga manipis na strap at ang buhok ay maluwag na bumabagsak sa kanyang balikat, naramdaman niya ang malamig na hangin sa paligid habang nakahiga siya sa kama. Sa gilid ng kwarto, si Bruno ay nakaupo, tahimik ngunit matalim ang tingin. Biglang bumulong si JV mula sa kadiliman, "Handa ka na ba, Car? Ang susunod ay hindi na basta-basta." Hindi niya alam kung dapat ba siyang matakot o maging handa. Ang tanging alam niya ay ang buhay niya ay nagbago na magpakailanman, at ang aso na iyon ay hindi na basta hayop, ito ay isang lihim na kailangang tuklasin, bago pa huli ang lahat. Ngunit may isang tanong na bumabalot sa kanyang isip. Sino ba talaga si Bruno? At hanggang saan aabot ang lihim na iyon? Sa dilim ng gabi, may mga matang nagmamasid, at ang kanilang mga lihim ay unti-unting bumubukas, naghihintay ng tamang panahon para magliyab. Makalipas ang ilang araw, isang katulad na mainit na hapon sa bayan ng Lipa, naalala ni Carla ang mga pangyayaring nagpapabago sa kanyang mundo. Nakasuot siya ng pulang saya na mahigpit sa katawan, na may bahagyang hiwa sa gilid, at isang simpleng puting t-shirt na medyo nakababa ang leeg. Sa kanyang mga paa ay mga sandalyas na gawa sa ratan na dati paborito ni JV. Ang kanyang buhok ay nakatali sa likod gamit ang isang pulang laso, na para bang paalala ng mga araw na payapa pa ang kanilang buhay, habang naglalakad siya papasok sa kanilang maliit na sala. Napansin niyang nakaupo si Bruno sa harap ng salamin ng pintuan, nakatitig ng walang imik. Ang aso, na dati tila ordinaryong alaga, ay tila naging sentro ng kanilang tahanan, hindi na lang basta hayop kundi isang nilalang na may sariling kapangyarihan. Si JV naman ay nagsuot ng simpleng polo at maong, na may hawak na tasa ng kape at may kakaibang sigla sa mga mata. Nilapitan niya si Carla at sinabing, "Alam mo, Car, ang relasyon natin ay hindi na lang tungkol sa atin. Si Bruno ang nagdala ng bagong buhay dito. Pero may mga bagay na dapat mong malaman." "Ano na naman yan?" Tanong ni Carla, bahagyang napailing. "Parang palaging may tinatago ka," ngumiti si JV na may halong hiwaga. "Hindi naman tinatago pero mahirap ipaliwanag. Si Bruno, hindi siya basta aso. Siya ang tagapamagitan, isang nilalang na nag-ugnay sa atin sa isang mas malalim na mundo." Napatingin si Carla kay Bruno na nakatayo na at nakatitig sa kanila. "Parang nakikisawsaw siya sa usapan natin," biro niya, pilit nagbibirong para mawala ang bigat ng sitwasyon. Tumawa si JV, "Nga eh. Pero seryoso, Car, kailangan mong maging bukas ang puso.
May mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng pangkaraniwang salita. Habang nag-uusap sila, biglang nagpanginig si Carla nang maramdaman ang malamig na simoy ng hangin na dumaan sa kanilang likuran. Napalingon siya, ngunit wala namang tao. Si Bruno ay tahimik na lumapit sa kanya, at nang haplusin niya ang balahibo nito, parang may kuryenteng dumaan mula sa aso patungo sa kanya, parang may gusto siyang ipahiwatig, bulong ni Carla. Habang ang mga mata ni Bruno ay kumikislap sa kakaibang liwanag, sa sandaling iyon, naramdaman ni Carla ang isang kakaibang pag-iling ng mundo sa paligid nila. Ang mga anino sa sulok ng kwarto ay tila gumalaw, at ang mga tunog ng gabi ay nagmistulang mga bulong na puno ng misteryo. "Handa ka na ba, Car?" Tanong ni JV na may tinig na halos magpahimbing. Si Carla ay napailing ngunit may bahagyang ngiti sa labi. "Kung ito na ang simula, sige na nga. Pero sana, hindi ako maligaw sa dilim." Hindi nila alam na sa kabilang sulok ng bayan, may isang matandang babae na nakatitig sa buwan, hawak ang isang lumang kwintas na may hugis aso, isang palatandaan na ang kwento nila ay hindi pa tapos, at may mas malalim pang lihim na nag-aabang sa dilim. Isang gabi sa bayan ng Lipa, habang nakatayo si Carla sa balkonahe ng kanilang bahay, suot ang isang manipis na itim na damit na may mahahabang manggas na bahagyang bumabalot sa kanyang mga braso. Pinagmamasdan niya ang mga bituin na kumikislap sa madilim na kalangitan. Ang kanyang buhok ay maluwag na bumabagsak sa likod, na may kaunting alon na nagdadagdag ng lambing sa kanyang anyo. Sa paa niya ay mga simpleng tsinelas na gawa sa tela, na tila ba hindi tugma sa kanyang eleganteng kasuotan, parang nagkahalo-halo ang kanyang pagkatao, naglalakad sa pagitan ng pagiging dalaga at ng misteryong bumabalot sa kanyang buhay. Sa loob ng bahay, tahimik na nakaupo si JV sa sofa, nakasuot ng puting t-shirt na bahagyang sumisikip sa kanyang katawan, nagpapakita ng mga kalamnan na matagal nang nawala sa mata ni Carla. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa isang anino sa sulok ng kwarto, si Bruno, ang German Shepherd na tila ba hindi na lang basta aso, kundi isang tagapagbantay ng mga lihim. Lumapit si Carla sa sofa, inilagay ang kamay sa balikat ni JV. "JV," malumanay niyang sabi, "ano ba talaga ang nangyayari sa atin? Parang may mga bagay kang hindi sinasabi." Napalingon si JV, at sa kanyang mga mata ay may halong lungkot at pagnanais. "Carla, hindi mo pa ba nararamdaman? Ang ugnayan natin, si Bruno, ito na ang simula ng bago nating buhay. Ngunit may mga panganib na kaakibat nito." Habang nag-uusap sila, biglang tumayo si Bruno at tumingin kay Carla. Ang mga mata ng aso ay kumikislap ng kakaibang liwanag, parang may lihim na gustong iparating. Si Carla ay napatingin sa aso, at naramdaman ang mainit na alon na dumaloy mula sa kanyang mga daliri papunta sa katawan ng hayop, parang may gustong sabihin, bulong niya. Ngunit hindi inaasahan ni Carla ang biglang pag-ikot ni JV at ang matalim na titig niya sa aso. "Handa ka na ba, Car?"
Hindi na pwedeng bumalik pa. Sa gabing iyon, habang si Carla ay nakahiga sa kama na nakasuot ng puting kamisole at manipis na shorts, nakarinig siya ng mga malalambing ngunit nakakakilabot na mga yapak sa sahig. Nilapitan niya ang pintuan ng kwarto at nakita si Bruno na nakatayo, nakatitig sa kanya ng matagal, parang may gustong sabihin ang mga matang iyon, isang lihim na hindi kayang ilahad sa salita. Sa mga sandaling iyon, napaisip si Carla, hanggang saan nga ba aabot ang misteryo ni Bruno? At ano ang magiging kapalaran nila ni JV sa gitna ng kakaibang ugnayan na ito? Ngunit sa isang madilim na sulok ng bayan, may isang matandang babae na nakatingin sa buwan, hawak ang isang lumang kwintas na hugis aso, at ngumingiti ng may itim na lihim. Ang kanyang mga salita ay bumulong sa hangin, "Hindi pa tapos ang laro, mga bata. Hindi pa." Sa sumunod na umaga, gising si Carla sa kanyang kwarto sa bahay nila sa Lipa. Nakasuot siya ng manipis na puting blouse na bahagyang bukas sa dibdib, at isang maong na palda na humahawak sa kanyang balakang, na nagpapakita ng kanyang maayos na hubog. Ang kanyang buhok ay maluwag na nakabuhol sa likod, na may ilang hibla na malayang bumabagsak sa gilid ng kanyang mukha. Sa kanyang mga paa ay nakasuot siya ng simpleng tsinelas na gawa sa abaka, na tila ba nagdadagdag ng natural na ganda sa kanyang anyo. Habang naglalakad siya papunta sa kusina, napansin niyang tahimik ang bahay. Si Bruno, ang aso, ay wala sa kanyang karaniwang lugar. Hindi siya napansin ni JV na abala sa paghahanda ng kape, suot ang maluwag na t-shirt na bahagyang nakataas na nagpapakita ng mga kalamnan sa kanyang braso. Ngunit sa mga mata ni JV ay may kakaibang ningning, isang halo ng pag-asa at pagtatago. "Morning, Car," bati ni JV habang iniabot ang tasa ng kape. "Handa ka na ba?" Napatingin si Carla sa kanya, medyo naguguluhan. "Handa para saan?" Lumapit si JV, hinawakan ang kanyang kamay ng dahan-dahan. "Para sa susunod na hakbang. Para sa atin at para kay Bruno." Habang nag-uusap, biglang tumunog ang pinto ng garahe. Si Bruno ay mabilis na tumakbo papunta sa pintuan, at sa paglingon niya, nakita ni Carla ang aso na nakatingin sa kanya na parang may gustong iparating, parang siya na ang may kontrol dito, bulong niya sa sarili. Lumakad si JV papunta sa pinto, ngunit bago siya makalabas, napansin niyang si Carla ay nakatayo sa gitna ng sala, nakasuot ng maikling itim na dress na hugis katawan na may manipis na strap na dahan-dahang naglalakbay sa kanyang mga balikat. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagdududa at takot, ngunit may halong lakas ng loob. "Alam mo, Car," wika ni JV, "ang ugnayan natin ay hindi na basta-basta. Si Bruno ay hindi lang alaga. Siya ang tulay sa pagitan ng mundo natin at ng isang bagay na mas malaki." Napailing si Carla. "Parang napapasubo na tayo sa isang bagay na hindi natin kontrolado." "Hindi tayo nag-iisa," sagot ni JV habang tumitingin siya sa aso.
At hindi na natin dapat takutin ang mga lihim na ito." Sa sandaling iyon, may isang malakas na kaluskos mula sa labas na yumanig sa buong bahay. Pareho silang lumingon, at sa dilim ng gabing papasok, isang anino ang lumitaw sa pintuan, isang pamilyar na mukha na matagal nang hindi nila nakita, si Mara, ang nakababatang kapatid ni Carla, nakatayo sa pintuan. May dalang bag na tila may dalang mabigat na lihim. Ang kanyang mga mata ay naglalaman ng takot at pagdududa. "Ano nang ginagawa niyo rito?" Tanong niya, nanginginig ang boses. Si Carla ay napatingin kay JV, at sa mga mata ng aso na nakatayo sa tabi niya, alam niyang ang kwento nila ay hindi pa tapos, at may mas malalalim pang misteryo na naghihintay na mabunyag.